Good morning, good morning, good morning! Bilang paggunita sa buwan ng panitikan ngayong Abril na may temang Sikad Panitikan, Kultura at Panitikan ng Kaunlaran. Inaanyayahan namin kayong pakinggan ang aming podcast na pinamagatang Tinig ng Panitikan, Yaman ng Marinduque. Ako nga pala ang inyong host, Julian Dave Moros, at ang aming guest, Brian Ildefonso Saez, ang tagapag-ugnay ng panitikan sa SDGs, Mark Daniel Ponce at George Patrick Salva bilang analyst ng ating panitikan sa lalawigan.
Magandang umaga po.
Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga literatura at authors na mula mismo sa aming probinsya. So, sa ating modernong panahon ngayon, ang panitikan natin ngayon ay hindi na alam ng iilang kabataan. Ikaw ba, Mr. Saez, alam mo ba ang alamat ng Marinduque?
Siyempre, since may subject tayong panitikan, and also Dr. Randy ay laging binabanggit sa atin alamat ng Marinduque, which involves the lover Marina and Garduque.
So, it's a good thing na alam pa ni Mr. Saez yung about sa alamat ng Marinduque kasi usually pag tinanong mo ibang bata ngayon kung alam nila, parang hindi nila alam or titingin lang sila, magtitiligan lang kayo. So parang ganun. So it's nakakalungkot kasi like parang tinatanong mo kung saan ka nagmula, paano ka ginawa, tapos hindi mo alam kung paano, di ba? Na, parang in some point of my nakaka-disappoint at nakakadismaya. So, another thing is that mabuti may panitikan pa tayong subject or tinatalakay pa natin sa ngayon sa ating mga subjects. Pero yung ibang curriculum kasi, katulad sa ating curriculum ngayon, <clears throat> tinatanggal na yung mga Tagalog na subject, eh, pinapalitan na ng mga makabago at makateknolohiya. So while nababuboost yung knowledge ng mga bata sa technology, parang nakakalimutan naman yung side ng literature.
Tama, kaya sa paraang ito ating balikan ang yaman na meron tayo ukol sa panitikan gamit ang podcast natin na ito. Kaya ating sisimulan sa Gintong Baka na sinulat ni Miss Arnella Raririt na tatalakayin ni Mr. Mark Daniel Ponce. Kaya sir, tungkol saan nga ba ito, sir?
So ayun, magandang araw. So ang una nating i-examine na kwento ay yung sa Ang Gintong Baka. So ayon sa ating manunulat, ayon sa kanyang research, ang Gintong Baka ay isa itong oral literature. So ibig sabihin ng oral literature, siya ay ibinabahagi gamit ang bibig or pasalita siyang sinasalin. Ang isang problema sa oral literature ay nangangailangan na sa ulo mo or may knowledge ka sa kinikwento mo. Kasi unlike naman, di ba, pag nagchichismis ka naman, kung ano lang naman yung sinasabi mo, it's nonsense naman. Di siya ganun. Hindi siya maklasify sa literature kasi wala siyang kwenta. May kwento ka, pero walang kwenta, ganun. Pero ang tinatawag nating oral literature ay yung nagkukwento ka, nagsasalin ka na may kwento, na may kwenta, or may sense yung sinasabi mo, or may pinanggagalingan. So, yun yung oral literature natin.
It's a good thing na nagkaroon tayo ng written research, ng written document about this specific oral literature kasi ito na yung magiging basis o magiging basehan na pwedeng pag-aralan tsaka pwedeng mabasa ng mga modernong kabataan ngayon. So, isa pa, gusto kong i-highlight dun sa Gintong Baka ay yung the way ng pag-present ng writer ng kwento. So, napaka-child-friendly niya. So, like, nagre-remind siya sa akin ng mga alamat dati na binabasa ko nung bata pa ako. Di ba, Mr. Moros, pag nagbabasa ka natin, may mga alamat, lagi may moral lesson, di ba?
Tama.
Ayun. So, sa case na to, yung moral lesson ng alamat na to ay yung negatibong epekto ng pagiging gahaman, yung pagiging makasarili, pagiging matakaw. So, like, it's just normal naman, napaka isa yun sa pinakang common na negative defects ng human. Pero, in that manner kasi, hindi lang marirelate yung karanasang ito noon, kundi ma-visualize mo pa rin siya hanggang ngayon kasi talamak pa rin naman at talagang masasabi at makikita mo pa rin sa society natin. So, para i-further discuss ay tatalakay naman yan ni Mr. Saez at i-connect niya sa SDG.
So, sa Gintong Baka, maraming tao ang nagtatangkang hulihin ang mahiwagang gintong baka para yumaman. <clears throat> Pero imbes na swertehin, sila ay mas lalong napahamak. Ang kwentong ito ay isang malinaw na paalala na ang sobrang kasakiman ay may hindi magandang epekto. So, i-connect na natin siya sa SDGs, especially sa SDG 1 and SDG 10, since ipinapakita nito kung paano ang kasakiman ay nagdudulot ng hindi pantay na pamamahagi ng yaman at nakakapagpalawak ng agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap. Tulad ng sa kwento, may mga taong gustong solohin ng yaman nang hindi iniisip ang iba, na siyang dahilan kung bakit maraming naghihirap. So, dagdag pa rito, pinapaalala rin ng kwento na hindi dapat gumamit ng hindi patas na paraan para yumaman. Dahil ang kasakiman ay anyo ng korupsyon na sumisira sa lipunan, which is naka-include sa SDG 16 na kapayapaan at katarungan.
Yun. Kaya napakagandang akda nga nito, kaya't ngayon atin namang pag-uusapan ang Church on the Hill by Father Christian San Juan. Anong simbahan ba ang tinutukoy nito, Mr. Salva?
Ang libro na The Church on Top of the Hill ni Father Christian San Juan ay ang tinutukoy niya dito ay yung Boac Cathedral, ano? Kasi yun yung isa sa pinakamatatandang simbahan, hindi lang dito sa Marinduque kundi sa Pilipinas. Pero Itong libro na ito ay tumatalakay sa ating religious past bilang mga Marinduqueño. Ngunit may isang partikular na litrato na kaagaw-agaw pansin. Ito ay ang only exact photo ng bantayan or ruins of the watchtower sa Laylay Boac na sinasabing nakuha pa ito noong 1990s, noong medyo intact pa ito. Ngayon ay halos nakakalimutan na ng mga tao ito at yung mga nakakatanda pa rito ay nire-refer to as bahay na bato. Which is interesting kasi saan ka pa makakakita ng mga litrato ng mga naging istruktura nung mga 100 years ago. So ang fascinating na may mga ganyang libro dito.
So, saan namang SDG natin ito maihahalin tulad, Mr. Brian?
So, ang kwentong A Church on the Hill is nakapaloob sa SDG 4, which is Quality Education. So, ito ay importante para sa hindi lamang mga estudyante, mga kabataan, at kundi na rin sa mga tao na interesado sa history ng ating province.
Ayun, napakagandang literatura nga nito. So, dadako naman tayo sa pangatlong akda na pinamagatang ayon kay Kid Talaba na isinulat ni Miss May Morales Dolis. So, ano nga ba ito, Mr. Ponce?
So, ayun, yung ating ikatlong panitikan ay, gayon nga pinamagatan ng Ayon kay Kid Talaba. So, ito ay, kung titingnan natin yung background context o yung point of view niya, kung natandaan ninyo yung Marcopper's Village, nangyari siya noong 1986. Pero usually, hindi pa tayo pinanganak ng time na yon, pero mataas yung chance na alam natin kasi it poses a great impact on our history, especially dito sa Marinduque. Kung makapanood kayo ng balita or makapagbasa kayo ng articles about that, diniscuss doon na maraming nidisgrasya, maraming naapektuhan. Hindi lamang yung mga beings doon sa river, pati na yung mga tao. Marami nagkaroon ng sakit dito, ng severe skin irritation, nagkaroon ng anemia dahil sa heavy metals. So, sobrang laki nung epekto nung Marcopper's Village na yun. So, aside from the background story, I want to emphasize ay yung the way na pagkakapresent ni Miss May nung tula dito. Napakalalim ng Tagalog na ginamit niya, sobrang makata. So, in a sense na kapag binasa mo, parang nagbabasa ka ng mga teksto ng panahon pa ng Rizal. So, sobrang napaka-engaging na. It's a good thing kasi for those sa mga people na naghahanap ng hidden meaning or ng talinhaga sa kanilang binabasa sa mga teksto na may tinatagong meaning o may tinatagong golden knowledge, it was a great try na Itry ninyo siyang basahin. Napakaganda niya. So, another thing that I want to point out in this specific content ay yung paggamit ng figurative speech. So, aside from the main character na si Kid Talaba, kung saan nakuha niya yung nickname niya, gawa nga ng nagkaroon siya ng sugat sa kanyang noo dahil sa matalas na outer layer ng talaba, ay kung babasahin niyo, may diniscuss dyan o may nasambit dyan na nagkaroon siya ng sugat sa puso. Yung sugat sa puso, it's a figurative way of dictating na nagkaroon ng masakit na experience. Like for example, Mr. Moritz, kapag iniwan ka ng iyong minamahal, yun, sobrang sakit nun sa puso.
Aray.
So, parang nagkaroon ka ng sugat sa puso.
Sakit.
So, yun yung, in that way, ganong specific manner, ginamit yung figurative speech para mas makarelate yung mga tao sa kanilang binabasa. Aside from that, yung kung makikita niyo, yung unang-una pa lamang, yung mga unang line pa lamang ng tula, dama mo kung alam mo yung Marcopper's Village, kung may history ka about doon, dama mo kung ano yung pinaparating eh. Kung gaano kagusto nung bata na warningan o sabihan yung mga tao about kung anong paparating, na hindi siya normal, na sobrang extraordinary niya at it can change the life of someone or the whole, the environment na Marinduque, the river as in, the river itself. So, madadama mo doon, like, tatayo yung balahibo mo pag nabasa mo, tapos na-realize mo na yun pala yung background nun, yung pala, ganun pala dapat yun, ganun yung nangyari back then, ganun yung story nun. So, yun lang share ko for now. Mr. Vile, anong SDG ba natin mako-connect yung panitikan na to?
So, ang tula na ayon kay Kid Talaba ay may malalim na connection sa ating SDGs. Especially SDG 13, which is climate action. Ipinapakita sa tula kung paano naging biktima ng polusyon ang ilog at mga organismong naninirahan dito, na bahagi ng mas malawak na epekto sa climate change. Next is that SDG 14, Life Below Water. So, bagamat ang SDG 14 ay tungkol sa karagatan, may kaugnayan pa rin ito sa ilog dahil ang ilog ay dinadaluyan ng buhay na direktang konektado sa mas malaking anyong tubig. Ang maruming ilog ay nagdudulot ng pagkamatay ng mga isda at iba pang aquatic life. Ang ating next SDG is SDG 15, which is Life on Land. Ang polusyon sa ilog ay hindi lang nakakaapekto sa tubig, kundi na rin sa mga lupain sa paligid nito.
Ang waste, chemicals at basura mula sa Marcopper mining ay sumisira sa ecosystem ng ilog at kalikasan sa paligid nito. Then we have SDG 3, which is health and well-being. So dahil sa marumi na ilog, nagdadala ito ng sakit sa tao. Kapag ang tubig ay kontaminado, maaari itong magdulot ng iba't ibang sakit tulad ng diarrhea, skin infections, at iba pa. And lastly, SDG 6, which is malinis na tubig at sanitasyon. So, isa sa pinakamahalagang mensahe ng tula ay ang pangangalaga sa ilog bilang pangunahing pinagkukunan ng tubig. Kapag napabayaan ito, mahihirapan rin ang mga tao sa malinis na tubig para inumin, pagliligo at iba pang pangangailangan.
So, based sa mga diniscuss na akda, marami tayong mapupulot na aral tulad nung sa akdang A Church on the Hill na nagpapakita ng kahalagahan ng pag-alala at pagpapahalaga sa kasaysayan, kultura at relihiyon ng isang lugar. Mahalagang pag-aralan ang ating nakaraan upang mas maintindihan natin ang ating kasalukuyan. Dito naman sa Gintong Baka ay nagbibigay ng mahalagang aral tungkol sa negatibong epekto ng kasakiman. Ipinapakita nito kung paano maaaring humantong sa kapahamakan at pagkasira ng buhay ang labis na paghahangad sa material na bagay. And then lastly, dito sa ayon kay Kid Talaba, ito ay isang makapangyarihang paalala tungkol sa pangangalaga sa kalikasan, ang kahalagahan ng pagbibigay boses sa mga naapektuhan, at ang kapangyarihan ng sining bilang instrumento ng pagbabago. So, bilang suporta sa ating local writers, inaanyayahan ko kayong basahin ang kanilang akda. And para sa aming part 2, i-interviewin namin ang mga local authors ng Marinduque. Kaya subaybayan nyo kami at maraming salamat.